Nangangalakal ako pagka meron, ikaw maglaba ka, maghugas ka ng pinggan. Kaya minsan naglilinis ako ng kubeta.
Sanay talaga kayo.
Oo, sanay ako magtrabaho.
BiyayangBigas on Wheels.
Kaya minsan sa ano, oo.
So magandang umaga na. Ano't pangalan nyo, Nay?
Mila po.
Ilang taon na po kayo?
63 na po.
63. Taga saan nga ulit kayo?
Taga Pampanga ako eh.
Tapos, napunta kayo dito.
Punta kami doon kasi namatay na yung tatay at nanay ko. Eh, siyempre, tama kami, kanya-kanya.
Nung namatay yung magulang nyo, pumunta na kayo dito. So ano po naging trabaho nyo dito?
Ano, minsan naglalabandera ako, minsan nagluluto, naghugas ng pinggan, kung ano yung available na.
Naglalabandera kayo. So nag-aikot-ikot lang kayo kung saan meron.
Oo, ano meron.
Pero 15 taon na kayo kamo, di ba?
Oo, paikot-ikot. Eh, kasi meron pumasok sa mga kamag-anak, miss kami kamag-anak, di ka naman pakakainin eh.
Paikot-ikot lang. Ah, okay. So saan kayo madalas naglalagay dito?
Minsan Lawton, pag may ulihan sa Lawton, Quiapo.
Lawton.
Pag may ulihan sa Quiapo, Divisoria.
Kaya po,
Pag may ulihan sa Quiapo, sa Binondo.
Divisoria.
Inauli kami sa Binondo. Sa Divisoria kami.
So Binondo, ganun lang. Hindi na kayo nakakarating ng Kalaw, hindi na kayo nakakarating ng Luneta.
Paikot-ikot. Eh, di na po eh. Kasi ano eh, maraming ano doon, huli.
Mas maraming huli sa Luneta.
So, pag naidlip ka, hulihin ka doon, bawal matulog.
Ah, okay, okay.
Kaya dito-dito lang ako kami. No.
Sino pong kasama nyo na ano?
Sila yung mga yagit, nakikisama ako. Akin ba?
Meron kayong asawa dati.
Meron po, naghiwalay kami kasi ng babae.
Nagkaanak kayo.
Dalawa.
Asan yung mga anak nyo?
Eh, nasa probinsya rin eh.
Saan? Sa Pampanga din.
Eh, may sarili ng pamilya eh.
Sarili ng pamilya.
Pag ano, may pera ako, pumupunta ako. Biyuda din po eh. Dalawang anak ko na biyuda.
Ilan ang apo nyo doon?
Bali, walo po. Pag may pera ako, naglalabandera ako, binibigyan-bigyan.
Paano nyo pinapadala? GCash?
Di po, pag may nakilala ako, nakakamag-anak, oo, kasi mahal ang pamasahe.
Ah, pinapadala nyo na lang. Ah, mga byuda naman na pala yung mga anak nyo.
Eh, mahirap din makisama eh. Kasi nasa side ng mga,
Sa side ng mga asawa nila.
oo, eh, siyempre, nakakayang ano, pakisama.
Ah, okay. Nakikisama din.
Miski na,
Pero okay lang kayo dito, 15 taon na kayo paikot-ikot.
oo, paikot-ikot. Hindi ako nakikisama sa kanila.
So, hindi kayo nangangalakal. Puro lang kayo laba, ganyan.
Nangangalakal din ako kasi sayang din yun eh.
Nangangalakal din kayo. Ah?
Nangangalakal ako pagka meron, ikaw maglaba ka, maghugas ka ng pinggan. Kaya minsan naglilinis ako ng kubeta.
Oo, tas binabayaran kayo doon.
Binabayaran po ako 300, 200, gano'n.
Ah, sanay talaga kayo.
Oo, sanay ako magtrabaho.
So, okay naman. Anong sinasabi nyo kay Lord sa buhay nyo ngayon?
Kaya naman po. Papasalamat ako kasi hindi ako pinababayaan, miski na paano, may nakukuha akong trabaho.
Ah, nagpapasalamat ka pa rin kay Lord, ha? Praise the Lord, ha?
Binibigay ko sa anak ko. Yun lang po.
Ah, so, konting tulong lang po ito.
Kuya, salamat po ah.
Sana makatulong po sa inyo, ha?
Kasi bibigay ko sa anak ko po.
Oo, sige po. Basta kay Lord po tayo magpapasalamat, ha?
Opo.
So, kami po ay ginagamit lang naman ng Diyos para kahit papaano, makatulong kahit konti, ay maibsan man lang ang gutom.
Buti nga po eh. Oo. Di lang po konti, mahalaga po yan.
Opo.
Diba?
So, basta
Walang magbibigay sa inyo ng bigas.
So ito po, Nay, ha.
Salamat po.
So, ayan.
Ay,
Parang di kayo masaya, ngumiti naman kayo. <laughs> Ito, Nay, pagkain niyo, Nay, mamaya, Nay, ha.
kasi siyempre, naalala ko yun ako, hindi ko bibigay ko sa anak ko.
O, sige, Nay. Oh.
Salamat po ah.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.